Hi guys! Ako si Alfredo P. Maximo Junior, also known as Alfred WaterMax. Uh, nag-start ako sa pagmumotor ko nung bata pa ako dahil maliit pa lang ako, mahilig na talaga akong mag-ride ng motor. At napa, pangarap ko noon na maging isang motocross racer at nagawa ko naman nung ako ay may asawa na. So kumakarera ako ng motorsiklo sa NAMSA pa noon at hanggang sa pati yung mga anak ko ay nahilig din sa pagkakarera ng motorsiklo. Ngayon, ang isa sa challenge nito is kung papaano namin mamimaintain na or maitutuloy-tuloy yung passion namin sa pagmumotor. At the same time, na ginagawa mo pa rin yung obligation mo bilang isang tatay ng mga anak ko. So, technically, mahirap para sa isang magulang na pagsabayin ang pagmumotor, yung libangan mo at the same time, ang negosyo mo. So, just find out na nag-start ako magnegosyo ng uh, water refilling station nang kami ay mag-asawa na ni Missus Max. So, I build the system kung papaano namin magiging mas efficient yung mga galaw namin sa aming mga desisyon sa buhay. So, technically, sa pagninegosyo namin, sinustain namin yung uh, pangailangan ng mga anak namin sa kanilang sports. At the same time, dito na rin sa libangan ko na rin. Bali, actually, nung kumakarera ako ng mga motorsiklo noon, hindi naman ako nagbablog. Uh, late lang ako na nakapag-vlog nitong bago pumasok yung pandemic at natutunan ko nga kung paano yung tamang setup sa pagbablog. Hindi naman talaga ako isang motovlogger dati, pero pinasok ko lang yung pagbablog dahil sa kagustuhan ko rin ma-promote yung aking negosyo. Kaya nag-start ako sa dito sa pag-motovlog ko. Uh, dati, ang content ko talaga is about business, about water, kung ano yung water contamination sa Pilipinas, study about the machines, kung paano natin matutulungan yung mga uh, negosyante sa pag-water refilling station. Ayun dati yung mga content ko, kaya tinawag na Alfred WaterMax. At hindi ko na pinalitan yung uh, nakilalang pangalan na Alfred WaterMax kasi doon ako nag-start. Noong two thousand eighteen, um, na-recognize kami as a Golden Globe uh, multi-awarded company, uh, one of the best and most trusted water refilling station manufacturer sa buong bansa. And consecutive na yon, tuloy-tuloy na hanggang sa nakilala pa rin kami ng uh, iba't iba pang mga award-giving bodies hanggang sa naging multi-awarded company na yung kumpanya. Marami po yung nagtatanong sa amin kung paano mag-start ng negosyo ng water refilling stations dahil siguro na-inspired ko din sila kung paano ko na napagsasabay yung pagninegosyo at the same time yung passion ko na pagmumotor. Um, sa totoo lang, ang pag-start ng negosyo, Yun yung medyo mahirap sa lahat. Actually, mura lang naman ang mag-invest sa water refilling station sa halagang one hundred thousand pesos. Meron ka ng sariling water refilling station machines. Ang bibili mo na lang yung mga additional like container, pan-deliver, uh, structural ng lugar. So kumbaga, hindi ka naman gagastang sobra-sobra. At sa mga kapos talaga sa budget, meron kaming ibinigay na magandang marketing plan sa kanila na kung saan pwede silang mag-avail ng water station sa halagang forty-two thousand pesos. Kaya na pong itayo ang isang buong water refilling station. At yun nga lang, meron kang monthly na babayaran para sa machines mo. Kapag nag-avail ka sa amin ng machine, actually, para kang nag-franchise. Kapag sa amin, nag-install kami ng machine sa inyo, kasama na po dyan yung training, installation. Wala ka nang iintindihin actually. Ang iintindihin mo na lang is kung paano ka makakakuha ng mga customer mo sa lugar ninyo. So, lahat po yan, pati sa, sa management, uh, basic troubleshooting, basic maintenance, lahat po yun ay kasama po sa aming packages. Sa mga interesadong magnegosyo rin ng water refilling station, pwede po kayong tumawag sa aming Facebook page sa WaterMax Enterprises at pwede rin nyo kaming direktang tawagan sa aming number sa zero nine two zero nine six five zero two seven two at sa aming Globe naman ay zero nine one six, six four four, four four zero six. Ngayon, balik naman tayo sa usapang motorsiklo. Dahil sa sobrang hilig namin ni Missus sa pagmumotor, ipapakita ko sa inyo yung mga motorcycle collection namin dito sa loob. So ito yung mga collection ko na ginagamit ko actually sa pagkakarera ko noon. Ito yung K T M, we have C R F, and Husqvarna. So lahat ito ay race bike actually na ginamit ko sa national races namin. So ito yung mismong motor ni Sai Maximo at ito naman pang trail namin to ni Missus kasi may bonding moment pa rin kami palagi ng asawa ko. At ito naman ay sa mga anak ko na nag-start din sila magmotor at the age of three and a half. Tapos ayun yung sixty-five c c. And this is my trail bike actually na ginagamit ko naman sa mga mountain trails ko kasi ito yung pangtanggal talaga namin ng stress kapag ka kami ay namumundok na magpapamilya. Dito naman yung mga collection na Julio Honda at dalawang piraso yan kasi palagi rin kami naglulugaw ride ni Ella. At ito po ay talagang collection ni Missus Siya po yung may hilig sa mga classic look ng mga motor. At ito, pinaset up nga niya yung Vespa niya na ipinalagyan niya ng sidecar para daw sa aming uh, prenup actually. So naka-design siya para sa pictorial namin kasi plano ko ulit magpakasal sa kanya. <laughs> Tapos ito po yung mga collections namin na Honda. Meron kaming Honda Dax, merong Monkey at merong C T one two five na actually mga limited edition din na motor.
At nahirapan din kami makahanap ng mga units na to. So ito naman yung Italian dragster namin na nabili namin ni Ella, na actually one of our favorite kapag gusto namin ng mga short ride, short ride lang. So ito yung ginagamit namin. Tapos sa uh, big bikes naman, ito yung aking unang-unang sports bike na actually niregalo sa akin to ni Missus At sumunod yung Ducati Multistrada natin, V four S. We have uh, G S fortieth anniversary. At yung pinakapaborito kong motor na napapansin nyo sa logo ko, ito po yung G S twelve fifty. Uh, magkaiba siya ng version doon sa, sa fortieth anniversary dahil ito ay A version. Bali, mas malaki yung tangke niya, so mas wider. Ito naman yung tina- kilala sa tawag na Guanzi dahil nilabas ko to sa Guanzon. Um, ito po ay Z one thousand R. This one is a Z H two. At ito naman yung Ducati Street Fighter natin at Monster Ducati. At meron pa tayong isang Harley Davidson nandun sa loob ng ating showroom. So ito naman yung mga motor na meron ako dito sa labas. At pagpasok nyo sa loob, obviously, kapag ang lalaking gamit nasa labas, pero kapag pambabae, nasa loob yan. So ito po yung collection mismo ni Missus Max na mga limited edition na uh, Vespa. Andyan yung Primavera Cyan Waterspoon at Lambretta. Nandito rin yung ating H I B Red na Vespa Red, all red edition. This is also a limited edition. Meron din tayong picnic edition na Vespa. We have a seventy-fifth anniversary and uh, uh, Elegante na Vespa. Ito yung dual seat lang. Tapos, meron din po tayong Justin Bieber. We have uh, Say Journey G T three hundred C C, and we have uh, Color Vibe na pares na late last lang nilabas ni Vespa. Uh, sa mga anak naman namin, yung mga nandyan na Yamaha P W fifty, kaya po siya nakalagay sa pedestal na ganyan dahil yan po yung nag-create ng mga memories sa mga anak ko nang nagcha-champion pa sila sa motocross. So para sa amin, eh, priceless na yan, talaga pang frame na yan. Ito yung mga helmet naman na ginagamit namin during our races. So makikita nyo may mga youth size kami na helmet, iba't ibang brand. Ito naman yung uh, Husqvarna fifty C C. Actually, mas maliit po siya sa senior size kasi ito po yung tinatawag naming junior. Kumbaga, pinakamaliit na fifty C C race bike na ginawa ni Husqvarna.
Ayan, meron din actually K T M na ganito, kaya lang nasa kabila pa. Uh, medyo precious na yun kay Sai dahil um, yun po, doon siya kumuha ng mga championship niya. So ayan, nakita nyo na yung mga collection naming motorsiklo ni Ella. At actually, every time na nai-stress kami ni Missus Max, um, bumibili kami ng motorsiklo. Kaya kung gaano kadaming motorsiklo yung nakita ninyo, ganoon din kadaming beses yung hard time namin ni Missus Max kung paano kaming na-stress sa aming mga ginagawa sa buhay. Pero kumbaga, ito yung naging inspirasyon namin para mas galingan pa namin at ma-overcome namin yung mga stress namin. Ito yung mismong stress reliever naming dalawa. Ngayon, nakita nyo na yung mga koleksyon ng motorsiklo namin. Paki-follow at paki-subscribe po kami sa aming YouTube at Facebook uh, channel, Alfred WaterMax. Muli, ako si Alfred ng WaterMax para sa All About Wheels Manila.